Yan, ngayon po ay papalit naman tayo ng antibiotics. Natutunan ko lang din po ito sa technician. Ito po yung ating gagamitin. So parehas lang po ano, 2 spoon and 1 gallon. Ayan, sabi kasi nung napanood ko sa na technician, kailangan daw painumin ng antibiotic sa loob ng 3 araw pag maliliit pa lang sila, para matanggal agad ang yan. So nilahat ko na, konti lang naman pala yung laman. Yan, so ito po ay inumin nila ng 3 araw. Haluin.
Ito na po. Lalagay na natin. Ayan, nailagay na po natin. So, yun, day 2 na po ng ating mga sisiw. At kailangan daw po kasing antibiotic dahil habang bata pa lang sila para matanggal na yung mga parasite tsaka yung mga iba pang namuong mga sakit sa kanilang katawan. Kahit na wala naman daw silang sakit, eh, pwede naman daw lagyan ng antibiotic para mas maganda kasi daw pag una pa lang eh, na mas maganda daw po kasi pag yung maliliit pa lang sila na antibiotic na. So, minsan lang naman po yan. So, yan nilagay natin for 3 days na po yan. Tapos, susunod nun mga vitamins na po ulit ang ipapainom natin. Ayan o. Okay naman po yung mga sisiw natin. Yun, maliliksi naman po. Tsaka yan, matakaw naman sila kumain. Yan. So, ayan lang po ang update natin ngayon sa day 2 ng ating mga sisiw. Update ko na lang po ulit kayo sa susunod na mga araw. Bye bye.